Hi guys! Mag-share na naman ako ng experience sa inyo ngayon para makakuha kayo ng idea at makatulong ako sa inyo. Dahil nag-comment si Kabayan kung maganda ba raw dyan sa Bahrain. So, i-share ko sa inyo ang konting experience ko. Although, na-share ko na to before sa mga previous ko na video. But, ngayon naisip ko na mag-share ulit ng konting experience ko dyan sa Bahrain para makakuha lang kayo ng idea. Especially kay Kabayan na nag-comment sa previous ko na video. Nung nagtatrabaho pa ako sa Bahrain, may alaga akong dalawang bata, isang two years old tsaka seven years old yung isa nung pagdating ko. Yung maliit, nasa mahigit isang taon pa lang. Nung umalis ako, two years old na yung maliit, mahigit, at tsaka yung malaki, yung panganay, eight years old na siya. Panganay yung lalaki at yung bunso is yung babae. So, ang inaalagaan ko talaga doon is yung maliit, yung bunso. Kasi pagdating ko doon, mahigit isang taon pa siya, so inaalagaan ko siya. At yung panganay naman, kapag pumapasok siya sa school, ako ang nagpre-prepare ng baon niya. Ako ang nagpre-prepare ng baon niya, kaya gumigising ako ng madaling araw, alas kwatro or four thirty ng madaling araw para i-prepare ko yung baon ng alaga ko na panganay at ihahatid ko siya sa labas ng bahay kasi may sundo na siya. May service na nasusundo sa kanya. So, ihahatid ko siya sa labas ng bahay. After nun, pag hindi pa gising yung alaga ko na maliit, matutulog ako ulit. So, gigising ako ng nine, then magtrabaho na ako, mamamlansya na ako. Pag nagising na yung isa kong alaga na maliit, pagluluto ko siya ng pagkain niya at the same time, maglilinis na rin ako. So, yun yung everyday na trabaho ko doon sa bahay na yun kasi bukod sa nag-aalaga ako ng bata, all around din ako. Pero yung bahay ng amo ko doon sa Bahrain is hindi naman siya kalakihan. Flat lang siya. May dalawang kwarto, isang sala, isang maliit na kusina. Tapos may playground siya sa labas. So, mapapanood nyo sa previous ko na video, may na-upload ako na naglilinis ako sa playground. Yan yung naging trabaho ko sa Bahrain. Pero hindi ako nag-finish ng aking kontrata or hindi ko tinapos yung aking kontrata dahil sa problema ko sa alaga ko at problema ko rin sa amo ko. Nagkasagutan kasi kami ng amo ko, nag-away kami dahil hindi ko na natiis. Dahil ilang beses niya kasi akong sinisigawan. Pag may mali ako, sumisigaw siya at pati na rin yung amo kong lalaki. So, nung time na yon, sunod-sunod yung gala namin. So puyat ako at nung time na yon, gabi na at siguro mga eight, eight o'clock ng gabi. Galing kami sa bahay ng tatay ng amo kong babae. So bumisita kami doon at umuwi kami agad pagkatapos silang kumain dahil nga gusto ng amo kong babae, papalitan ko yung bedsheet ng alaga ko. So hindi ko na siya nagawa dahil sunod-sunod yung puyat ko, sobrang pagod na. Kaya nung time na yon, sinigawan niya ako at hindi ko na siya natiis, sinagot ko na yung amo kong babae. Yun yung dahilan, bedsheet lang ang dahilan. Kasi sunod-sunod yung puyat, bukod pa sa trabaho ko sa bahay, sunod-sunod yung puyat, pupunta kami sa barkada niya, pupunta kami kung saan-saan, mamamasyal, kasama yung mga alaga ko. So, sunod-sunod yung puyat. So, maraming beses na kaming nagkasagutan dahil sa mga um, bagay na hindi kami magkasundo. So, tiniis ko lang, kahit sinisigawan niya ako, tiniis ko nung una. Pero nung nag one year na ako, parang lumala talaga. Bukod pa sa alaga ko, parang nag-crowded na yung utak ko na problema pa ako sa alaga ko dahil nananakit. At yung amo ko na rin na babae, sumisigaw. Yung amo kong lalaki, hindi naman siya masyadong palasigaw, pero nasigawan din nila ako nung pumunta ako sa Philippine Embassy, nung bumoto ako. So, hinayaan ko nung una, tapos ilang beses siya na inulit nila, hinayaan ko pa din. Tapos nung time talaga na yon na hindi ko na natiis dahil sobrang pagod siguro at problema na rin sa mga alaga ko, pati sa amo kong babae dahil nga madalas siyang sumigaw, madalas kaming magtalo. So nung time na yon, nasagot ko na talaga yung amo kong babae. So yun lang. So ang sagot ko sa tanong mo dyan, kabayan, sa Bahrain, okay naman sa Bahrain, paswertehan lang talaga sa amo. Ang Bahrain is open country, maraming mga Pilipina dyan, Pilipino na nagtatrabaho sa souk, sa mga palaruan, sa mga mall, sa mga restaurant. Maraming mga Pilipino. Kahit saan ka magpunta dyan sa Bahrain, maraming mga Pilipino dyan, lalong-lalo na sa Manama. Maraming mga Pinay dyan na, na mamasyal kapag day off nila. So maraming Pinoy or Pinay sa Bahrain. Kaya lang, ang masasabi ko lang na pag mag-apply ka papuntang Bahrain, paswertihan lang. Paswertihan lang talaga sa amo. Kahit saan ka magpunta, Paswertihan talaga sa amo kahit magpunta ka dito sa Saudi Arabia or Kuwait, Qatar, Oman, Dubai, paswertihan lang talaga sa amo kasi may mga amo talaga na sobrang mahigpit. Iba-iba talaga yung patakaran nila. Iba-iba yung rules nila pagdating sa bahay nila. So, yun, susundin lang natin yung rules nila. Kung ano man yung gusto nila ipagawa sa atin, sundin lang natin yung rules nila as long as hindi tayo sinisigawan, pinapakain tayo, sinasahuran tayo, sin- hindi tayo sinasaktan. Yun lang naman yung importante. Pero pag may problema na, na nakaranas ka na ng pang-aabuso, mag-isip-isip ka na kung mag-stay ka pa ba or uwi ka na lang ng Pilipinas. So, ang ginawa ko, nung time na nag-away kami, hindi na ako nagtrabaho, hindi na ako pumasok kinabukasan. Kinausap nila ako, tapos ang sabi ko, magpahatid ako sa agency. Yun yung sinabi ko sa kanila. After two days, sa kanila ako hinatid. Nagutom din ako doon kasi hindi na nila ako binibigyan ng pagkain. Bahay ng amo ko, nasa taas kasi yun. So kapag pumapasok ako, pupunta ako sa taas, doon ako kumukuha ng pagkain kapag nagugutom ako. Pero nung hindi na ako nagtrabaho, doon na lang ako sa kwarto. Sa baba kasi yung kwarto namin, may kasama akong isa na Pilipina din. Doon na lang ako sa kwarto. So, ang kinakain ko na lang is tinapay tsaka Indomie. Doon ako nag-survive sa Indomie. So, yun yung nangyari na two days ako naghintay kasi sinabihan pala sila ng agency ko na mag-stay muna ako ng two days para makapag-desisyon, pero final na yung desisyon ko dahil hindi na nga maganda yung mga nangyayari. After two days, hinatid nila ako nung hapon, hinatid nila ako sa agency. Pagdating ko dun sa agency, nahatid naman ako agad dun sa pamangkin ng nagmamanage sa agency sa Bahrain. So, pinahatid ako kaagad dun sa pamangkin niya na may anak na, may anak siya na tatlo, twins at saka yung isa pa na panganay na babae. So, yun yung naging experience ko dyan sa Bahrain. Okay lang naman magtrabaho sa Bahrain. Importante kasi mabait yung amo, tapos yung amo hindi madamot. Paswertihan lang talaga. May mga amo kasi talaga dyan na salbahe. Tsaka madamot. May mga followers ako na nagme-message sa akin na puyat din sila at saka medyo kuripot yung naging amo nila. Talaga maganda yung kalagayan nila. Tinitiis na lang nila kasi nandyan na sila sa Bahrain. Marami talagang Pilipino dyan kahit saan ka magpunta. Kahit mamasyal ka dyan sa Manama, sobrang dami ng mga Pilipino dyan sa Bahrain. So yun lang kabayan, paswertihan lang talaga. At saang part ka ng Middle East magtrabaho or magpunta, paswertihan lang talaga sa amo.
So next naman, sasagutin ko rin yung tanong ni at sa iyo, Kabayan Revilla. So, so nag-comment ka na valid reason po ba ang mo na kaya yung trabaho kaya gusto mo nang umuwi? So kabayan, ang pag-a-abroad ay hindi talaga basta-basta, kaya nasabi ko sa previous ko na video na kapag ikaw ay gusto magtrabaho dito sa ibang bansa, mag-isip ka ng hundred times dahil ang pangingibang bansa ay hindi po talaga basta-basta na uh, magtrabaho dito sa ibang bansa. Marami ka talagang isasacrifice. Tulad na lang ng pagkain, yung homesick, yung weather dito, yung pang-araw-araw mo na gawain. Mahirap talaga ang trabaho dito sa ibang bansa. Lalo na pag nakatagpo ka ng amo or nag, ang naging amo mo walang puso, na hindi siya marunong maawa sa kasambahay, na dalawang oras lang pinapatulog, tapos yung pagkain wala din sa oras. Tapos dito, ang pantawid gutom ng mga kasambahay dito is Indomie lang talaga at saka itlog. Yun yung pantawid gutom na kasambahay dito sa Middle East. Hindi naman lahat, pero kadalasan. So, paswertihan lang din kung ang amo mo is may puso na bibilhan ka kung ano yung gusto mo, bibilhan ka ng Filipino food. Pero dito, expect mo na na mahirap ang trabaho at late ang tulog. Ang pagkain ay hindi katulad dyan sa Pilipinas. Bibigyan ka ng tira nila. Yan yung i-expect mo kapag mag-a-abroad ka. Hindi lang yon, marami pa. Marami ka pang dapat isakripisyo. Para sa mga gustong magtrabaho dito sa Middle East, hindi talaga basta-basta ang pangingibang bansa. So mag-isip muna kayo kung talaga bang porsigido kayo mangibang bansa, kung talaga bang makakaya nyo yung trabaho dito. Kasi dito kailangan diskartihan mo lang talaga ang araw-araw mo na gawain. Yun yung advice na mai-share ko sa inyo. Kailangan may diskarte ka talaga, lalong-lalo na sa pagkain. Kailangan may diskarte ka. Kailangan advance yung utak mo na mag-isip kung ano yung kakainin mo kinabukasan. Kailangan mabilis ka, mabilis mag-isip kung ano yung kailangan mo i-priority, kailangan mo unahin na gawain, kailangan mong matapos agad, kailangan mong Mag-isip ng mabilis kung ano ba yung una mong lilinisin sa araw na yun. Kailangan mong mag-isip ng paraan. Kumbaga, diskarte lang talaga para mairaos mo yung isang araw. So, yun yung mga ginagawa ng mga kasambahay dito. So, ang pangingibang bansa ay hindi po talaga basta-basta. Kaya nga, tayong mga O F W kasambahay dito or skilled man dito sa ibang bansa, tinatawag tayong bayani. Dahil sa ginawa nating sakripisyo na lumayo tayo para sa ating pamilya at para sa ating pangarap. Kaya dapat suklian din natin yung ating sarili. Pagsahod na, kailangan bayaran muna natin yung ating sarili. Unahin muna natin yung ating sarili bago tayo tumulong sa ating pamilya. Hindi masama na tumulong tayo sa ating pamilya. Walang masama dun. Kasi isa yun sa mga rason kung bakit tayo mangingibang bansa, para magka-income tayo ng mas malaki para mas makatulong tayo sa ating pamilya. Pero huwag natin kalimutan na ang una-unang nagsasacrifice sa araw-araw is yung sarili natin. Kaya alagaan din natin yung ating sarili. Huwag nating hayaan na uuwi tayo dyan sa Pilipinas at wala tayong dalang pera. Huwag nating hayaan na puro resibo lang at saka mga damit, mga luho natin, yung mga alahas. Hindi naman masama magpundar ng mga ganong bagay. Pero ang gusto ko lang na unahin natin gawin is bayaran muna natin yung ating sarili. Kasi karamihan sa atin, nakakalimutan na yung ating sarili. Tapos pag-uwi natin dyan sa Pilipinas, pupunta na naman tayo sa agency at mag-apply ulit. So, tatanong natin sa ating sarili kung hanggang kailan ba natin kayang tiisin ang lumayo sa ating pamilya, hanggang kailan ba natin kayang tiisin ang trabaho dito sa ibang bansa. Siyempre kasi kapag dito tayo magtatrabaho sa ibang bansa, lumilipas din yung panahon at nagkakaedad na rin tayo, tumatanda din tayo. So hanggang kailan natin kayang tiisin yung trabaho dito sa ibang bansa. So balik tayo doon sa tanong mo, kung valid reason ba yung hindi na, hindi mo na kaya yung trabaho. Sagot ko sa'yo kabayan ay hindi talaga valid reason yun. Ang mga valid reason na pwede mong idahilan sa agency kapag mangingibang bansa ka, kapag magtatrabaho ka dito bilang kasambahay, is yung nakasulat yun sa kontrata kapag sinasaktan ka, kapag hindi ka sinasahuran, kapag hindi ka pinapakain, kapag inabuso ka ng employer mo, or sinasaktan ka ng anak ng employer mo, Nakasulat yon sa kontrata. So, basahin mo yung kontrata, kabayan. Lahat ng nakasulat doon, kung may isa na nilabag yung employer mo, pwede mo yung idahilan. Pero ang sabi mo kasi sa comment mo na hindi mo na kaya yung trabaho, kaya gusto mo nang umuwi. So, hindi po talaga basta-basta makakauwi, kabayan, kung walang valid reason. Kung halimbawa ikaw ay binastos ng anak ng amo mo or binastos ka ng amo mong lalaki, yun, may valid reason ka na pwede kang umuwi. Pwede mong idahilan yun sa agency. Kung sinasaktan ka ng employer mo o di kaya yung anak ng employer mo, may valid reason ka din, pwede kang makauwi. So, subok ko na yung kabayan kasi na-experience ko yun. Nung nandun nga ako sa Bahrain, yun yung dinahilan ko sa agency. At humingi ako ng tulong sa Pulo-O A. Pulo-O A dyan sa Bahrain, humingi ako ng tulong. At syempre, nakakaranas din ako ng nasigawan ako dyan sa Bahrain, da, dyan sa Philippine Embassy sa Bahrain. Dahil pumunta ako sa Philippine Embassy, bumalik ako sa agency, nag-try ako sa iba't ibang employer. So, nakailang try din ako, hindi ako komportable. Decide na ako na pumunta ng embassy. Buti na lang yung employer ko, naging employer ko na temporary na pinagtryalan ko nung last na pinagtryalan ko na amo, hinatid niya ako sa Philippine Embassy. So, nung hinatid niya ako sa Philippine Embassy, nakausap ko personal si Sir Arnel dyan sa Philippine Embassy. Nasigawan din niya ako. Dahil nasabi ko sa kanya na wala na akong ibang choice kundi lumabas at bumalik dito sa Philippine Embassy. So, nagsabi siya na, huwag mong sabihin na wala ka ng choice. Ginusto mo yan. So, yan yung choice mo. Ginusto mo yan. So, sumigaw talaga siya. Hinayaan ko lang siya. At lumabas talaga ako ng Philippine Embassy. So, mai-experience mo yan sa mga government na empleyado kapag bumalik ka sa agency or pumunta ka sa Pulo-O A. So, kung mag-decide ka na uuwi ng Pilipinas, kausapin mo na lang yung amo mo. Kung pumayag siya na bilhan ka ng plane ticket at umuwi ka ng Pilipinas, umuwi ka na lang direkta ng Pilipinas. Hanggat maaari, huwag ka nang dumaan sa Pulo-O A. Pero kung hindi ka bibilhan ng plane ticket ng amo mo at magpabalik ka sa agency at yung agency ibibenta ka rin sa iba at nag-trial ka ng iba't ibang employer, hindi ka pa rin komportable at nagpahatid ka sa embassy, hinatid ka sa embassy, kagaya ng na-experience ko, Hinatid ako sa embassy. So, mai-experience mo yan na masigawan ka. Marami kang mai-experience sa mga tauhan ng uh, Philippine Embassy. So, ang ginawa ko, humingi ako ng tulong sa Polo O W A dyan sa Bahrain at O W A sa Pilipinas, sa D M W sa Pilipinas, humingi ako ng tulong. Hindi lang isa ang hiningian ko ng tulong dahil nagka-problema nga ako sa alaga ko at sa employer ko. At nag-trial din, na din ako nang nakailang beses na ako mag-trial pero hindi ako komportable. Kaya yon ang nangyari. Nag-decide ako na pumunta na lang sa Philippine Embassy at nasigawan ako ni Sir Arnel dyan sa Bahrain. So, ang ginawa ko, yung problema ko, pinasa ko dun sa O W A sa Pilipinas at D M W sa Pilipinas. So yun, umaksyon ang Polo O W A Bahrain. At kinansel nila or hinold nila ang mga kontrata ng agency. Hindi nila pinrases. Kapag ang employer may napili na siyang kasambahay, ipapaverify pa yan sa embassy ng agency sa ibang bansa. So, hindi binerify ng Polo O W A Bahrain yung mga kontrata ng dati kong agency dahil nga may complaint ako sa kanila. So, hindi rin nila kasi binigay yung mga sahod ko doon sa pinagtrialan ko. Kaya nag-complain talaga ako sa Polo O W A. So, yun yung ginawa ko na nakatulong sa akin at nakauwi ako ng Pilipinas. So, kung hindi mo kaya ang trabaho, kabayan, kausapin mo yung employer mo kung payag siya na umuwi ka. Kung bibilhan ka niya ng plane ticket, umuwi ka na direkta. Pero kung yung amo mo ay hindi pumayag at gusto niya na magtrabaho ka dahil wala namang ibang rason kundi yung trabaho lang, kakayanin mo talaga, kabayan. Diskartihan mo na lang yung trabaho mo. Kung kaya ng iba, kaya mo rin yan. So, yun yung masasabi ko sa comment mo. So, yan yung masasabi ko sa comment mo, kabayan. Kung kaya ng iba, kaya mo rin yan. Kung trabaho lang ang problema mo, kaya mong gawa ng paraan. Pero kung pumayag yung amo mo na umuwi ka, magsabi ka sa amo mo, kausapin mo mabuti yung amo mo. Kung bilhan ka niya ng plane ticket, so direkta ka nang makauwi. Pero kung ang tanong mo sa akin is, valid reason po ba ang hindi mo na kaya ang trabaho kaya gusto mo nang umuwi? Hindi po, hindi talaga valid reason ang uh, hindi, hindi na kaya ang trabaho kaya gusto mo nang umuwi. Hindi talaga siya valid reason. Kaya nang nasabi ko kanina, ang mga valid reason ay kung sinasaktan ka, hindi ka sinasahuran, hindi ka pinapakain, kung binabastos ka ng employer mo, nakasulat yan sa kontrata, kabayan. Yan yung mga valid reason na pwede mong idahilan sa agency, sa Polo O A, kahit saang Polo O A, kung saan ka man nagtatrabaho ngayon, pwede mo yang idahilan sa kanila. So yan yung mga valid reason. Nakasulat yan sa kontrata, kabayan. Kaya pag mag-apply tayo dito sa ibang bansa, kapag nandito na tayo sa employer natin, may three months kasi na probation period. Within three months, pwede kang mag-decide na bumalik sa agency kung hindi mo kaya ang trabaho at maghanap ka ulit ng ibang sponsor or ibang amo. Within three months din, pwede ka rin ibalik ng amo mo kung hindi ka nila nagustuhan, kung hindi nila gusto yung trabaho mo, para maibalik pa sa kanila yung pera nila. Mababawasan, pero may pera nila na ibinayad sa agency, maibabalik pa. Kasi may probation period tayo na three months. Within three months, pwede ang kasambahay na mag-decide na bumalik sa agency. Pwede rin ang amo na mag-decide na ibalik sa agency ang isang kasambahay. So, maibabalik yung pera pa nila. Mababawasan nga lang siya pero maibalik pa yung pera nila. Tapos, maghanapan ka na naman ng agency ng ibang sponsor. Uh, hindi yan sila papayag na uuwi ka ng Pilipinas dahil malaki yung ginastos nila sa atin. Sa plane ticket pa lang, malaki na yung ginastos nila sa atin. Plus medical pa, plus mga requirements pa natin dyan sa Pilipinas. Kaya malaki yung ginastos nila, kaya gusto nilang ibenta ka nila sa iba. Yun yung proseso sa agency dito sa ibang bansa. Kapag bumalik ka sa agency, ibibenta ka nila ulit sa ibang amo para kumita rin sila. So, yan yung masasabi ko sa iyo, kabayan. Maraming maraming salamat sa comment nyo. Thank you for watching and God bless.